Kaya pala minsan mabunganga ang mga nanay ay sasamain ni pag hindi na ilabas.
Kanina lang. Kanina lang magkaaway ang dalawang yan. Ngayon, ang saya-saya na naman nila naglalaro. <laughs> Na pinag-aawayan ng dalawa itong slide. Ang gusto ng kuya, taasan yung slide para daw enjoy yung mga mag-slide. Ito namang isa ayaw. Ayun, nag-away yung dalawa.
Can I talk?
Eh kadalasan naman, eh nataon na ako nagbabantay sa dalawa at ang ina ay naliligo. Ah, talagang maiintindihan.
Selfie, selfie, selfie.
<laughs> Ang ingay mo, Ivana! Nagkakwento ako eh.
Selfie.
Mamaya ka, mamaya.
Selfie.
Hmm. Eh, nataon na ako naiwan. Ang nagbabantay at ang ina ay naliligo. Ah, ay naubusan ako ng pagpapaliwanag eh kung paano sasawayin ng dalawa. Kaya pala ang mga nanay ay talagang maintindihan mo kung bakit parang Armalite. Ay nung araw naman eh, pag kami ang pasaway, isang flying tsinelas lang, naintindihan mo na ang gustong sabihin. Eh ngayon kahit anong paliwanag, naubusan yung aking mga natutunan sa ano, smart parenting. Talaga naman. Ay talaga lang kailangan intindihin natin ay ang mga bata at sadyang kailangan ng mahabang-mahabang pasensya. Ayan, at yung mga naglalaro na ang saya-saya. Kanina lang magkaaway yan.